Lumalabas sa investigasyon na nung 12:10, habang binabaybay ng trailer truck ang Jasa Road patungo sa direksyon ng San Fernando, na-miscalculate ng driver yung distansya ng center barrier, mga concrete barrier. Aksidente niya itong tinamaan ng gulong niya. Nung pumutok yung gulong niya, hindi niya na nakontrol, tsaka bumangga sa pader.